Meron ako mga followers dito na gusto nang mag-give up dito sa pagre-reels. Kasi yung iba, nahihirapan. Kasi nag-uumpisa pa lang sila, iniisip na nila agad yung target na kumita. Iniisip na nila kaagad, konti pa lang yung mga followers nila. Sa opinion ko, lahat tayo nagsisimula na wala tayong followers, di ba? So, yung iba naman nag-give up dahil hindi nila maisingit yung pagre-reels nila kasi busy sila sa work, busy sila sa mga anak nila, of course, nag school. So, lahat tayo ay may kanya-kanyang dahilan. So, ito, ma-advise ko lang kasi ako, bago rin ako. Target ko rin na dumami yung followers ko. Gusto ko rin kumita. Hindi madali talaga yung buhay natin dito. Actually, busy rin tayo. Isinisingit lang natin itong pagre-reels. Kasi dito sa mundo ng pagre-reels, ang kagandahan kasi dito, wala tayong boss, di ba? Kapag empleyado tayo, may boss tayo. Kailangan tayong pumasok araw-araw kasi kailangan mong pumasok para sumahod ka. So, eto, hindi ko pa na-experience ito, pero napapanood ko lang sa tutorial. Kung babasihan daw yung pagiging empleyado at sa labanan dito sa pagre-reels, kung masipag ka, kayang-kaya mong sumahod ng malaki. So, kaya eto, sinishare ko rin sa inyo na nagbibigay sa akin ng isang inspirasyon na magpatuloy dito sa pagre-reels. Ang hirap isipin talaga kung ang labanan mo ay kung paano mo babalansihin yung oras mo. Pero kung iisipin mo, kailangan mag-sink in sa'yo na eto, hawak mo oras mo. Eto, kailangan mo lang isingit yung pagre-reels. Kailangan mo lang ng time management kung paano mo gagawin ang pagre-reels. Kapag ito nag-sink in sa'yo, masasabi mo sa sarili mo na, ay, kaya ko pala, kaya ko pala ito. Akala ko hindi ko kaya. Kasi nga, pinangunahan ka ng, ay, hindi ko kaya. So talagang iisipin mo na hindi mo kakayanin. Pero kapag yung thinking mo ay kaya mo, magpupursigido ka. So, ito guys, ha, na-share ko na ito sa ibang vlog ko. Ito po ay hindi padamihan ng followers. Ito po ay padamihan ng content na ina-upload araw-araw. Yung isa sa mga followers ko, wala pa siyang 2K.
Meron na siyang ads on Reels. So, every time na nag-upload siya, pinapasukan agad ng ads. So, ito, challenge din sa akin na mag-upload din araw-araw, 'di ba? Minimum of 3. Ang labanan kasi talaga dito, eh, sipag sa pag-upload, guys, ha. So, kailangan maging consistent tayo. Kung kaya nating targetin yung 3, ayan, kung importante nag-upload tayo araw-araw. At saka, siguro, enjoy na lang natin, 'di ba? At saka, time management, napaka-importante talaga yon. So, huwag tayong mapanghinaan ng loob. Kaya natin to, okay?